Ba ang nabudol? Pwede po tayo magtanong. Nabudol po. Tanungin po natin para ipakita natin sa bayan. Ano ba ang gobyerno? Sige. Nay! Ay. Sige. Magsalita po kayo.
Kami yung araw-araw na nangangampanya para sa kanya. Naniwala kami. Kaso, napakawalang hiya. B B M! Batanggenyo ako. Eto masasabi ko sa'yo. Kundangang panis ka! Kundangang panis!
Ano pa?
Lumayas ka na dyan! Kaya po ako naninindigan dito. Kung naalala nyo, nung June ten, yung batang babaeng iyak ng iyak, na nasipa sa mukha ng pulis, anak ko po yun!
Oh, grabe!
Paano nila sasabihin, masamang tao si Pastor? Tatlong anak ko po, nasa Davao, lahat, si Pastor ang nagpapaaral.
Yan po ang nagpapatunay kung ano po si Pastor Quiboloy.
Pastor, nasaan ka man? Hanggang kamatayan, ipaglalaban ka namin.
Ayan po, nakita po natin ang patotoo ng isang brother na Batanggenyo. Ano po ba masasabi nyo ngayon sa mga miyembro ng K O J C?
Sa nangyayari sa K O J C, mahiya naman kayo, mga pulis na nandyan. Para sabihin ko sa inyo, dati rin ako naging criminology professor sa Batangas. Wala akong tinurong kanya sa mga pulis.
Yes, tama po kayo. Sir, ano po pangalan niyo po, sir? First name lang.
Cyrus po, Bayaras.
Ah, okay po. Ah, maraming maraming salamat po. Dahil, ayan po, isa sa napapatunay. Ano ba ang nangyayari sa gobyernong ito? Kailangan talaga natin ng gabay ng Diyos para matapos na ito. Sino pa po ang isang nabudol? Ay, sir! Ang isang uh, vlogger po natin, sir, maayong gabi sa imo. Sa imong tanan.
Yes, uh, good evening sa inyong lahat. Actually, hindi ako sanay sa ganitong pananalita sa inyong harap. Gusto ko, gusto ko lang ilabas ang kung ano yung nararamdaman ko.
Yes, sige po.
Alam nyo, napakasakit ang nangyayari sa ngayon. Alam nyo, yung kahapon, halos akong umiiyak sa harap ninyo, sa aking pagbablog. Ramdam ko habang nagsasalita si Sara, ramdam ko ang puso niya para sa atin.
Yes! Tama po yun. Sir, pwede po ba magbisaya kayo para sa mga kababayan natin na naiintindihan po?
Actually, waray ako, waray.
Ah, oh, sige po, waray. Sa salitang waray po.
Waray-waray na lang.
Sige, iwaray-waray mo na sila. Ang mga bangag.
Walain man kamo dapat. Sabay-sabay na diri sa Liwasang Bonifacio.
Yes!
Mga kababayan, ito na ang panahon natin.
Yes!
Bilang na ang oras ni B B M.
Yes! Ayan po, uh, ang isang vlogger po natin nagpapatunay kung paano po talaga siya nahihirapan. Dahil bigas lang po, hindi maibigay ang twenty pesos. Sino ba po bukod sa waray? Si Tatay. Tay! Magandang gabi po. Tay! Ilabas mo na!
Magandang gabi sa lahat na nandito sa Liwasan Bonifacio.
Yes.
Ah, una-una siguro, ako nagpapasalamat sa tanan na nagdalo dito sa gawain ito. Sige, sa Liwasan Bonifacio.
Yes, Tay. Sige.
Ako, Hiligaynon, Negros Occidental, Bacolod City. Ako karon ari diri sa inyong atubangan, mga kauturan. Isa ako sa membro sa Kingdom of Jesus Christ.
Hallelujah. Glory to God.
Lima, lima ang akong anak. Ipaaral ni Pastor Apollo Quiboloy. Ipaaral sa, gipakuha sa theology, gipatapos ni Pastor sa librarian. Si Pastor ang nagpaaral.
Hindi malipot sa tanan ng mga membro sa K O J C nga ang akong mga anak, ibuo ko pamilya, ari sa Kingdom of Jesus Christ.
Yes!
Walang gibuhat ang among pastor na masama.
Yes!
Kabutihan lahat ang iyang tinuturo. Labi na sa Word of God.
Amen!
Kung sa una pang panahon, ako mga igsoon, hindi ko na lang pag-ipadayon. Pero, isa akong naglaban sa una sa gobyerno. Pero nagbalik ako sa sabak sa gobyerno. Kay ano? Si Tatay Digong, ang atong presidente nga nag-agi, nga naghatag sang panibago na pamumuhay sa tanang katauhan sa tibuok Pilipinas. Ako nagapasalamat sa Ginoo, sa among Amahan Hesus Kristo. Pinaagi sa among mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Ari ako karon sa liwasan para ipaalam kay Bano nga ipapanaog na nato ang atong presidenteng bangag.
Yes!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign!
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
Madamo nga salamat sa inyong mga kauturan nga ari karon. Uh, kabalo kamo sa Hiligaynon nga pulong. Sa amon sa Negros, ang kwarta ginapiko kag ginapala. Mamangkot kamo kung naa. Hindi ka makakwarta kung hindi ka mag-uyat, piko kag pala.
Yes!
Amo na ang amon ginapahi, paka, ginapabugal sa Negros Occidental. Kay ngano, trabaho ka Lunes hanggang Sabado, ang imong armas, pala kag piko. Pagka Domingo, baton kay sweldo, kwarta. Diba, gipiko ka ginapala.
Oo. Pero ang utang ginabuldos man. So, amo lang ang akong mapahayag sa inyong mga kauturan. Ang akong pagpasalamat, akong ginahatag sa akong amahan nga dito, ang Ginoong Kristo, pinaagi sa iyong appointed son, ang among mahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy.
Yes!
Amen!
Tay, ilang taon ka na muna, Tay? Ilang taon ka na po?
Mag seventy-three na.
Wow!
Praise the Father to the Son.
Praise God. Nakita po natin, mga brothers and sisters, kung ilang taon na po si tatay, pero pinaglalaban niya pa rin ang kanyang karapatan. Kaya, mga kababayan, kailangan na po natin talagang magsama-sama. Magkaisa po tayo para sa taong bayan, para sa bansang Pilipinas ito. Laban ng isa, laban ng lahat. Ma'am, nabudol po ba kayo?
Opo, nabudol po ako ni Bangag. Kasi isa po akong bumoto sa, sa kanya. Kaya ako po nananawagan po na nag-resign na po siya dahil wala na po siyang kwentang presidente. Ang ano po, ang sinabi ko po sa kanya na bumaba na po siya sa kanyang pwesto dahil wala na po siyang kwentang presidente at saka wala na siyang ginagawang mabuti sa ating bayan.
Ah, ano po ba masasabi nyo sa nangyari po sa Davao sa mga panahon na ito? Dahil sampung araw na po ang mga P N P na nasa Davao ngayon. Ano po ba masasabi nyo sa mga miyembro ng K O J C na patuloy na ginugurgor ng mga pulis?
Ang masasabi ko lang po na ano, mag, mag, magpatuloy na po sa panalangin sa dakilang Ama at manalangin, uh, manalig lang po sa dakilang Ama dahil ang lahat ng po ito ay may, may katapusan.
Very well said. Maraming maraming. Ano po pangalan mo, ate?
Si A B po.
Ay, maraming sa... Bisaya po kayo, ma'am.
Opo.
Ah, daghang salamat sa imo, ma'am. Daghang salamat. Ah, anybody? <clears throat> Sa mga nabudol. Sa mga nabudol, lapit po kayo rito. Para hindi mo mahirapan.